Mga munting kwento, kwento sa tunay na buhay at mga kathang-isip lamang, na mapupulutan ng magagandang aral. Bago natin simulan, please like, share and subscribe, and don't forget to push the notification bell. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang sundalo. Isang araw sa isang maliit na bayan, isang sundalo ang bumalik mula sa isang mahirap na misyon. Ang kanyang pangalan ay Sergeant Elias, isang batang lalaking pinalad na nakapagtapos ng kolehiyo bago pumasok sa serbisyo. Isang taon na ang nakalipas mula nang mag-umpisa siya sa military training, at ang araw na iyon ay magsisilbing kanyang unang pagkakataon na makauwi sa kanyang pamilya mula sa digmaan. Habang naglalakad siya patungo sa kanilang tahanan, ramdam niyang may kaba at kasiyahan. Hindi biro ang mga pinagdaanan niya sa mga nakaraang buwan, mga misyon, laban, at mga kaganapang nagbago sa kanyang pananaw sa buhay. Sa bawat gabi, wala siyang katiyakan kung siya'y magigising pa o hindi, kaya't nagdesisyon siyang gawing makulay ang bawat sandali. Pagdating sa bahay, tinanggap siya ng kanyang pamilya ng masaya ngunit may halong lungkot. Alam ng kanyang ina ang hirap ng buhay sa isang sundalo, ngunit proud siya sa anak. Binati siya ng mga kaibigan at kababayan, ngunit ang mga alaalang natutunan niya mula sa laban at sakripisyo ay hindi madaling kalimutan. Habang nag-uusap sila sa isang malamlam na hapon, napansin ni Elias ang mga mata ng kanyang mga kasamahan na puno ng pagod at pangarap ng isang mas tahimik na buhay. Ang bawat sundalo ay may kwento, at sa kanyang mata, ang kanyang misyon ay hindi lamang para sa bansa, kundi para na rin sa mas maliwanag na kinabukasan ng bawat isa. Sa mga susunod na linggo, nagpatuloy ang kanyang buhay bilang isang guro sa Military Academy. Nais niyang ipasa sa mga kabataan ang mga aral na natutunan sa digmaan, at ang pinakamahalaga sa lahat, ang kahalagahan ng pagmamahal sa bayan at sa mga kapwa-tao. Habang tumatagal, unti-unting natutunan ni Sergeant Elias na hindi lamang sa harap ng digmaan nakikita ang tunay na halaga ng pagiging sundalo. Sa pagiging guro, nakita niya kung paano nakakaapekto ang kanyang mga kwento at karanasan sa mga kabataang naghahangad na maging katulad niya, matapang at tapat sa tungkulin. Minsan, habang nagtuturo siya ng mga disiplina o nagbabalik tanaw sa mga aral ng kasaysayan, nakikita niyang may mga kabataang nagkakaroon ng takot o pangarap na makaligtas mula sa realidad ng digmaan. Ngunit para kay Elias, mahalaga ang kanyang misyon hindi lamang sa pagtanggol ng bayan, kundi sa paghahatid ng mga tamang pag-uugali at pagpapahalaga sa mga susunod na henerasyon. Isang araw, habang nagsasagawa siya ng klase, isang batang kadit ang nagtanong, "Sergeant, bakit po kayo naglingkod?"
Ano ang natutunan niyo na pwede naming magamit?" Tahimik na ngumiti si Elias at tumingin sa mga mata ng kanyang mga estudyante. "Natutunan ko," aniya, "na hindi ang mga armas ang tunay na nagbibigay ng lakas. Ang lakas ay nagmumula sa puso, sa mga taong kasama mo, sa iyong bayan, at sa iyong pamilya. Sa bawat sakripisyo, natutunan ko na ang tunay na laban ay ang labanan ang takot at magpatuloy sa buhay ng may malasakit at pag-ibig sa iba." Minsan, kapag natapos ang klase, mauupo siya sa isang tabi at magmumuni-muni. Pinapaisip sa kanya ng buhay na ito na, kahit siya ay pinalad na makaligtas, may mga kababayan siyang hindi na nakabalik. Hindi nawawala sa kanyang isipan ang mga kaibigan niyang nakasama sa misyon, at ang mga alaala ng mga nasirang buhay na ipinagpatuloy niya. Ngunit ito rin ang nagsilbing inspirasyon sa kanya, na maging isang gabay, isang halimbawa, at isang tunay na sundalo na hindi lang naglilingkod sa bansa, kundi naglilingkod din sa kanyang kapwa, sa kanyang komunidad, at sa kanyang pamilya. Nakita ni Elias na ang tunay na halaga ng pagiging sundalo ay hindi nasusukat sa bilang ng mga laban na kanyang napanalunan o sa mga medalya na kanyang natamo. Ang halaga ng pagiging sundalo ay nasa bawat hakbang ng pagkakaroon ng malasakit, pagtulong sa kapwa, at pagpapakita ng tapang hindi lamang sa digmaan, kundi sa mga araw-araw na hamon ng buhay. Sa bawat pagtulong sa isang batang kadit, sa bawat pag-alalay sa mga pamilya ng mga kasamahan niyang nawala, at sa bawat pagtangkilik sa bayan, unti-unting natutunan ni Elias na ang pagiging sundalo ay isang walang katapusang misyon ng paglilingkod, hindi lang sa digmaan, kundi sa bawat aspeto ng buhay. Habang tumatagal ang mga taon, naging mas matatag si Sergeant Elias sa kanyang mga desisyon at pananaw sa buhay. Hindi na lang siya basta sundalo o guro, naging isa siyang tagapayo, isang lider ng komunidad na nagsusulong ng mga pagpapahalaga sa kabutihan, pag-unawa, at pagtutulungan. Sa bawat pagdapo ng mga bagong kabataang kadit sa Military Academy, ipinagpapatuloy niya ang mga kwento ng tapang, sakripisyo, at pagkakaisa. Ngunit higit sa lahat, ang pinapahalagahan niya ay ang pagpapakita ng malasakit at ang pagiging responsable hindi lamang sa sarili, kundi sa iba. Isang araw, isang magkasunod na trahedya ang dumaan sa buhay ni Elias. Nabalitaan niyang pumanaw ang kanyang ama, at sa parehong linggo, isang dating kasamahan sa serbisyo ang pumanaw sa isang aksidente. Tumangis siya, ngunit alam niyang ito'y bahagi ng buhay, isang parte ng masalimuot na realidad ng pagiging sundalo, ang mawalan ng mga mahal sa buhay at mga kasama. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok, hindi siya nawalan ng lakas ng loob.
Pinili niyang magpatuloy, hindi lang para sa kanyang sarili, kundi para na rin sa mga mahal niya sa buhay at sa mga kabataan na umaasa sa kanyang gabay. Ang mga alaala ng kanyang ama, na nagsilbing inspirasyon ng kanyang mga pangarap, at ang mga alaala ng mga kasamahan niyang nawala sa laban, ay nagbigay sa kanya ng mas malalim na pag-unawa sa tunay na kahulugan ng paglilingkod. Minsan, kapag wala siyang klase, pumupunta siya sa mga libingan ng mga kasamahan sa digmaan. Doon, sa tahimik na mga sandali, nagdarasal siya, hindi lang para sa kaligtasan ng bansa, kundi para sa kapayapaan ng kanilang mga kaluluwa. Hindi siya nagtatangi ng pagkakaiba ng lahi o relihiyon, ang mahalaga para kay Elias ay ang maglingkod sa kapwa, sa bayan, at sa Diyos ng tapat at may malasakit. Sa isang pagkakataon, habang binabaybay ang kalsada pauwi, may isang batang lalaking lumapit sa kanya at nagtanong, "Sergeant, paano po ba maging katulad ninyo?" Tumingin si Elias sa bata at ngumiti. "Huwag mong hanapin ang mga sagot sa labas, anak," sabi niya. "Ang pagiging katulad ko ay hindi sa mga uniporme o mga medalyang suot ko. Ang pagiging katulad ko ay sa pagkakaroon ng malasakit sa iba, sa pagiging tapat sa iyong tungkulin, at sa pagbigay ng pag-asa sa mga tao sa paligid mo." Ang simpleng sagot na iyon ay hindi lamang nagsilbing aral sa bata, kundi nagbigay kay Elias ng mas malalim na pag-unawa sa kanyang misyon sa buhay. Siya ay hindi na lang sundalo o guro, siya ay isang tagapagtanggol ng mga ideya ng pagkakaisa, malasakit, at tunay na tapang. Sa bawat hakbang, muling pinagtibay niya ang kanyang hangarin, maging isang buhay na inspirasyon sa iba, at ipagpatuloy ang misyon ng paglilingkod na hindi nagtatangi ng panahon, sakit, o sakripisyo. At sa bawat araw na lumilipas, sa kabila ng lahat ng pagsubok at paghihirap, si Sergeant Elias ay patuloy na nagtuturo, hindi lamang ng mga kasanayan sa digmaan, kundi ng mga aral na higit pang mahahalaga sa buhay, ang kahalagahan ng pagkakaisa, pagmamahal sa bayan, at ang hindi matitinag na pananampalataya sa kapwa.